Yeah.
Akin,
Oh, talaga nakakatawa talaga pag lag, no? Ba't kaya ganun?
Last player standing.
Nasaan?
Kaya mo yan, coach. Nasa gilid po.
Side, side.
My ult's ready.
Oh, nice, coach.
Nice one, coach!
Nice one, coach.
Nice one, coach!
Nice one, coach.
Parang nagtataka pa kayong napatay ko yun, ah. O, tayo lang ulit, ha. Nakakangawit yung ginawa kanina, eh.
Gusto mo ba, coach, palaging nakatayo?
Parang iba yung meaning mong hayop ka.
Anong call natin, coach?
Ah, Jakul. Ay, wait lang.
Putang ina mo, durog ka!
My ult's not ready.
Umutot eh. Ay! Buta, nagulat ako dun. Naglag na naman, butik.
Lag, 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 lag.
Naglag, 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 naglag.
Naman.
Pasali next time, huwag kayong mag-alala dahil tayo eh, ambassador and mental coach ng TS. Madalas na tayo magbabalorant. Marami na kayo matututunan. Follow nyo lang Twitch ko, TikTok ko, and Facebook ko. Siyempre, pati YT account. Okay? Nak ng ina, nag ano pa yon, nag-quit pa.
Oo.
Nag ano, naubusan ng oras.
<laughs>
<laughs>
Hindi nakapag-extend, coach.
Hindi nakapag-extend.
Wala ng piso.
Nakapaghulog ka na ba? Yes, no? Ay, yes, nakapag-reconnect ka na ba?
<laughs>
Yes, coach. Yes, coach.
Okay, puta ragis kasi laging magpapabarya, bro.
Tama, tama.
Trust in my healing.
Nag-blue screen, coach.
Hindi na uso yung tinitingting yung piso, ha. <laughs> Kailan ka mag-i-stream ng horror game? Wait mo lang, magre-repo kami. Parang horror game na rin naman yung nakababasa yung comment, di ba? Di ba kayo natatakot sa mga yan? Tingnan nyo kasi mga comment, di ba? Mabasa mo lang, matatakot ka na eh.
Ang bango mo, coach.
Bro, what the hell, bro? Di ba? Ba't ba gusto pa ng mga viewer ko mag-horror game ako? Eh, basahin mo lang comment, matatakot ka na.
Could I have a drop?
O, di ba? Eh, tama yung mga ginagawa nito, di ba? Nakakatakot.